Buhay na buhay ang mga aral ng ama ko sa aking puso. Kaya't bilang panganay niya, pinipili kong manindigan ng malaya't matatag tulad niya na wala nang dapat kampihan kundi ang sambayanang Pilipino. Bitbit ang aking mga nagawa para sa bayan nitong nakaraang termino, maglingkod sa bawat Pilipino nang walang pinapanigan maliban sa kapakanan ng bawat mamamayan.
Nakita naman natin na hindi limos na barya-barya, hindi ayuda na hindi malaman kung kailan ang darating, kundi gawin na natin pantawid sa kahirapan. Deserve natin ang mga simpleng pangarap ng bawat Pilipino. Deserve natin ang lahat na yan. Deserve natin ang the service sa Senado. Maraming maraming salamat. Number thirty-nine sa ating balota. Ano man ang problema, IMEEsolusyon.